Alam mo ba na ang kwento ni Arlo sa The Good Dinosaur ay baka hindi kwento ng isang dinosaur, kundi isang kaluluwang na trap sa limbo? Oo, baka hindi mo pa napapansin, pero ang cute na pelikulang ito ay puno ng malalim na simbolismo ng kamatayan, reinkarnasyon, at isang nakakakilabot na parallel universe. Sa unang tingin, isa lang itong adventure story. Nawalay si Arlo sa pamilya niya at sinubukan niyang makauwi. Pero kung iisipin mo, bakit parang kakaiba ang mundo ng pelikula? Bakit nakasurvive ang mga dinosaurs? Bakit parang masyadong advanced ang ecosystem nila? At bakit may tao na parang hayop, si Spot? Bago tayo magsimula, huwag kalimutang i-like, i-subscribe at i-hit ang notification bell kung mahilig ka sa mga ganitong theory. Ayon sa theory, namatay si Arlo nung bumagsak siya sa ilog. Yung malaking alon, yun ang simbolo ng transition niya sa afterlife. Kaya nung nagising siya, ibang-iba na ang mundo. Ibang mga hayop, kakaibang landscape, parang hindi na siya nasa Earth. Ang mga hayop ay parang may personalidad, symbolic ng spirit guides. Spot the human ay hindi talaga tao, kundi isang representation ng innocence ni Arlo bago siya namatay. Natatandaan mo ba yung mga buto ng dinosaur at yung storm scene? Sabi ng ibang fans, yun daw ay mga kaluluwang hindi makatawid sa kabilang buhay. Ang mga T-Rex ay hindi kalaban, sila ang guardians of the path. Si Spot ay tumutulong kay Arlo makahanap ng kapatawaran at lakas ng loob para makatawid. Sa dulo ng pelikula, hindi bumalik si Spot kay Arlo kasi tapos na ang mission niya at si Arlo sa wakas ay tinanggap na ng pamilya niya. Pero ang catch, hindi na niya sila nilapitan. Tumayo lang siya, umiyak, at naglakad palayo. Yun daw ang moment na tuluyan na siyang natawid sa kabilang buhay. May mga fans pa na nga na nagsasabi na kung i-compare mo ang Coco at The Good Dinosaur, pareho silang may limbo, light bridge, at journey ng kaluluwa. Coincidence? Or may shared Pixar Afterlife universe kaya? Anong tingin mo? Totoo bang patay na si Arlo? O sobrang advanced lang talaga ng imagination ng Pixar? Comment mo sa baba at kung gusto mong i-deep dive natin ang theory na may multiverse sa Pixar, alam mo na ang gagawin. Kung gusto mo pa ng mga horror theories sa mga inosenteng pelikula, huwag kalimutang i-like, i-subscribe at i-hit ang notification bell. Dahil sa channel na to, ang takot nagsisimula sa mga batang alaala.